Yan mga pre, ah, ito, ah, merong dinala sa ating motor tricycle kagabi, no. Bali ang problema nito, <clears throat> hindi na may kambyo, ah, stock up na siya, no. Bali nung may kambyo siya ng primera, hindi na ma, hindi may neutral, hindi na rin may segunda. Pagka ganun mga pre, ang may problema noon, ano, yung inyong change lever. Yan. Ano ba yung change lever natin? Ito yung mga pre, dito sa gawing kanan ng clutch lining. Yan, nandito sa loob. Ito, ah, hindi ko na naipakita sa inyo at pinalitan ko na siya. Ito yun mga pre. <clears throat> Ito yan, yan. Dito nakalagay yan mga pre, yan. Yan. Yan, ito yung tinatawag na change lever. Okay. Ito yan mga pre, yan. Pagka na-primera nyo, or kung saan man kayo abutin na kambyo, primera, tresera, segunda, or kwarta, at hindi nyo na maibalik sa neutral, ito na yung sira mga pre. Ito kasi yung kumakambyo, di ba? Ito yung ito, ito yung nagtutulak, at itong control sa taas, ito yung nagre-release pa neutral ulit, pabalik pa, pabalik sa neutral. Ito yung humihila. Tapos ito naman, ito naman yung nagkakambyo, ito yung tumutulak. <clears throat> Pagka nangyari sa inyo yan mga pre, sa primera, segunda, tresera, at hindi nyo na ma-neutral, kahit na mag-adjust kayo ng clutch cable, ito na yung problema mga pre. Pupwedeng yan mga pre, nasira na yung kanyang rivet dito, or pwedeng naputol yung spring. Okay. Ito mga pre, pinalitan ko na, meron akong nakatabing luma, no? Kaya okay na siya. <clears throat> Tapos ito, uh, may overall tayo na ano, Yamaha R S one hundred, yan. R S one ten pala. Ito. Ito yung mga pyesa. At ito mga pre, maraming sira, no. Ah, unang-una, natuyuan ng langis, yan, connecting rod, mga bearing, oil seal, post rod, clutch lining, clutch hub, clutch wheel. Yung kanyang block mga pre, kinayod ha, kasi yung dating nagkabit nito, ah, bago yung kanyang block pero hindi na ikabit ng maayos yung lock. Ayan oh, kung nakita nyo, ayan oh. Ayan yun. Pinagkayuran ng ano yung mga pre, ng lock. Natanggal yung lock mga pre. Kaya nasira yung block. Ah, medyo malaki-laki ubusin na may-ari nito. Tapos yung lost thread sa sa kanyang ano, ah, crankcase, pina-machine shop na din natin. Tapos ito, meron pa tayo sa kabila. Ito overhaul din mga pre.
Ito pag pinaandar mo, pag pinaandar mo to, may kumakayod sa loob. Pero hindi ano siya, hindi yung mayat maya, uh, madalang bago lumabas yung ingay na yun, yung kayod na yun. Kaya bubuksan natin to mga pre, at para makita natin yung problema nito. Pero yung mga ganitong problema mga pre, bearing lang to ah, sa loob ng makina. Kasi tinest ko na dito, eh, okay naman, walang problema dito. Bearing sa loob ng makina may problema nito. Kaya uh, may kumakayod. Ito baka iba, i-vlog din natin to mga pre, ang pagbubuo nito. Pati yung pagkakalas baka maipakita ko rin sa inyo mamaya. Ayan lang. Yan lang gusto ko maipakita sa inyo mga pre. Honda C B one two five naman yon.